Kung susubo po kayo ng ulo, gantong ulo na lang isubo nyo.
Isang pakete po ito ng ulo ng salmon.
Malaki-laki na rin, no? Maraming uh, piraso.
Sampung dolyares, pinatulan ko na.
Hugasan po muna natin, ha?
Mainam po na banlawan nyo ng malamig na tubig paulit-ulit bago nyo lutuin.
Meron po talaga tayong mga kaibigan na talagang mahilig sumipsip ng ulo. Ulo po ng isda usapan natin, ha? Sarap na sarap po sila, kaya ito po ang gagawin natin. Hello, hello po sa inyo at welcome na welcome po kayo din eh sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel. So pagkainit nga ng mantika at magpapagisa na po tayo ng ating luya, ng ating sibuyas, ng ating bawang, tsaka po natin ilalagay ang ating kamatis. At kung mura-mura po ang kamatis ngayon, lagyan nyo po ng maramit, masarap, maraming kamatis ito. Kayo po ba'y nanonood pa? Gusto niyo po bang mabulyawan? O ilagay niyo po kung taga saan kayo din sa baba. At pag nahagip ng batakot nabasa ko eh, mabulyawan na po yung ilan sa inyo. O patisan na po natin ito at nang matimplahan na.
Tatlong kutsarang patis. Kung maalat kayo kumain, dagdagan nyo.
Eh yun lang ang pampalasa niyan. Mga parte yung salmon head na wala namang laman like this. Ilagay na po natin. Ayun. Yung halos walang laman. Eh kahit magkalerot-lerot yan, wala namang laman yan eh. So okay lang.
Ang gagawin po natin, papupulahin natin to nang sumama po yung lasa ng salmon sa sabaw.
Para ma-develop po yung flavor ng isda kasama yung ating sibuyas, bawang, luya at
kamatis. Pagkatapos po niyan, takpan natin at lutuin po natin ng mga dalawang minuto hanggang tatlong minuto.
Okay, after two minutes. Dahil wala namang laman yung mga ulong inilagay natin nung una, di po ba? So kahit siya lumambot, okay lang. Sabawan nyo na.
Ito po'y dalawang tasa ng tubig. Dagdagan nyo kung masabaw kayong kumain. Halu-haluin nyo po ng konti, baka manikit kasi yung ilalim.
Pakukuluan po natin to. So may flavor na. Dahil yung ulo na puro buto lang at tinik, eh sumama na yung lasa dun sa ating aromatics. O di ba maganda? Hindi na sayang yung pagkaulo niya.
Takpan at hinaan po natin ng bahagya yung ating apoy.
Ayin po muna natin ilagay itong talong. May kaprasong talong akong nakita sa refrigerator eh. Ilagay na natin. Sayang naman.
Tama po ba? Lutuin ng sandali. Isang minuto lang, ayos na.
Lutuin muna natin yung sandali.
O ngayon, handa na ba kayo? <laughs> Ilagay na po natin yung pati ng salmon na may laman. Ito yung binayaran nyo.
Yung pong may laman, no? Sama na natin.
Komot may laman po yan, bahagyan na lang ang apoy at pag naluto ng matindi, eh, magkakalirot-lirot, magkakaroon kayo ng sopas.
Siling panigang.
Isang malaki po, pero hiniwa ko ng maliliit. Baka po may sapa kayo dyan sa paligid nyo, manguha na lang kayo nito.
Dahon ng kamote. Para maganda, may kulay.
Malunggay, nahihingi rin yan.
Binabad ko po sa tubig para mawala yung dumi. Hihinaan ko yung apoy ha.
Gamitin nyo po yung sandok nyo, idiin-diin nyo ng konti yung mga dahon dun sa kumukulong sabaw nitong ating salmon. Dagdagan yung sabaw kung gusto nyo.
Wala pang pampaasim yan, di ba?
O ngayon, idagdag po natin itong lemon o kalamansi. Bahala na po kayo kung gaano kaasim ang gusto nyo.
Yan po ang sikreto.
Sa paggawa ng ano ba tawag nyo, pinangat po ba o sinigang? Bahala na kayo.
O kahit anong pinangat na isda. Kasi yung lemon juice pag inilagay nyo earlier, baka naman pumait yung ating ulam.
Kaya po idinagdag ko sa huling parte bago patayin yung apoy. Takpan nyo po, hinaan nyo na apoy ng bahagya hanggang sa maluto ng tuluyan.
Tikman natin. Mm. Tamang-tama yung alat niya tsaka lasang-lasa nyo yung salmon. Kasi di ba yung mga ulo na walang laman nilagay natin nung una para lalong lumasa. Nako mga kaibigan, nag-i-enjoy po ako mag-post ng mga ganitong klaseng ulam sa inyo at binabasa ko po ang mga comments nyo. Sa inyo po ako kumukuha ng ideas. O paano, sa susunod po ulit, si Ron Bilaro.